Ito, tingnan natin to. Tingnan natin ang gagawin ni ate. Magdo-drawing si ate gamit ang kanyang buhok. Ayan, sinawsaw niya na yung kanyang buhok. At kukuha na siya ng tinta doon sa loob ng balde. Ayan. Grabe, ito ngayon lang yung... Yan. Sige, lublob mo pati, pati mukha mo. Igupin mo na pati yung ink dyan sa loob ng balde. <laughs> Ayan, ayan na. So, yan, nilubog na ni ate. Ayan, dinagdagan niya pa. Kuha muna siya ng, ng tinta. Ayun, nilagay niya sa pinakataas para purong-puro daw talaga kapag nag-drawing siya, no? So, ayan, no? Ayun, no, nilagay niya lahat ng tinta niya sa pinakataas. So, siyempre, pati yung mukha mo, ate, para i-mark mo na rin yung mukha mo doon pag nag-drawing ka. So, yan. So, makikita nyo po na tumatayo na siya, ate, no? I-mekos-mekos niya, no? Dadalhin niya na doon sa, sa malaking papel para mag-drawing siya ng, ng, anang kung ano man. Siguro parang art lang din, no? Art lang din yan. So, pero siyempre, para kakaiba, buhok yung ginamit ni ate. Ayan, magaling si ate mag-drawing. Kaya na pinipiga-piga niya na, pinipiga-piga. At ito na ilalagay niya. Tingnan sa makikita nyo. Ayan o, ayan o, yun o niya. Bigay mo. Pero nakikita niyo yung tinta. Andyan na sa kamay ni ate. Iniingatan niya ito para hindi pumatak sa, sa malaking papel. Siyempre, para masira yung art niya. Hindi niya papayagan yun. Sa makikita niyo, titingnan niyo po yan. Ayan. Gagawin na ni ate. Ayan, ayan, ayan. I-drawing niya na yung... Ano kaya i-drawing ni ate? Ano, tingnan natin kung anong i-drawing niya. Ayan, yan. Make sure mo ate na hindi pumatak yan para hindi masira yung drawing mo. Ayan, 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 ayan. Anong i-draw ni ate? Tingnan natin. Ho, sige, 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 sige. Yan, ayan na. Minekos-mekos mo na. Sige na ate. Ano ba yung drawing mo? Pakita mo. Uh, uh, puga. May ganun-ganun pa siya. Ate, ako nami siya ba? Ba, oh, ano na yan? Ano na yan naman, oh. Be, wala, wala na.
What? What?